Itsura niya. Manipis lang na pagkakahiwa natin. Hello, good morning mga kabakal. Magandang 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 morning sa ating lahat. So, for today's video mga kabakal ay maghihiwa-hiwa ako ng puso ng saging para pang-ulam lang. Pang-ulam lang mga kabakal. Yan. Dalawang puso yung kinuha ko. Yan, oh, puso ng saging. Hiwa-hiwain lang natin ng maninipis. Tapos gagataan natin. Lagyan natin ng gata pagluto. Okay. Bahala na yung misis ko dito magluto kasi siya yung magaling magluto. Tayo tagahiwa lang tayo. <laughs> So ngayon pala ay wala tayong pasok ngayon sa school. Kaya dito lang ako sa bahay. At saka malakas yung ulan sa labas mga kabakal. Kaya dito lang tayo sa bahay. Okay. Hiwain na natin ito ng mga ano lang, manipis lang mga kabakal. Ayan. <clears throat> So ayan mga kabakal, tapos na tayong maghiwa-hiwa. Ayan, bali dalawa. Ayan. Hindi na natin inubos to kasi may matigas na dito sa banda sa may ano, dito sa may puno niya. Ayan. So ayan na siya mga kabakal, oh. Ayan. Ito na yung itsura niya. Manipis lang na pagkakahiwa natin. Pwede rin to siyang kilawin mga kabakal. Masarap din tong kinilaw. Pero ngayon, ano lang natin to gataan. Kasi mas masarap yung ginagataan nito. Maghanap muna ako ng nyug para kudkurin ko. Tapos ipaluto na natin kay misis. Hindi ko na ipakikita yung pagluto ng misis ko. Abangan nyo na lang sa part 2 sa video ko. Kasi masyado nang mapapahaba yung video. Bali, ito lang muna. Yung paghiwa-hiwa lang muna ng puso ng saging yung video natin. So, dahil maulan ngayon, sidecar yung gagamitin ko. Punta ako doon sa ano, sa baba. Maghahanap ako ng ano, so, na ipapares natin dito panggata. Okay. So, Yun lang yung video muna natin, mga kabakal. At yan lang muna ang mai-share ko sa inyo. Abangan nyo na lang yung pagluto ng misis ko, kung paano niya gagawin pagluto. Okay. Abangan nyo na lang sa part 2 yan. So hanggang dito na lang muna, mga kabakal. At maraming maraming salamat sa panonood at pagsuporta sa mga videos na ina-upload ko dito sa YouTube channel ko. Please like, share, and comment. At mag-subscribe na po kayo dito sa YouTube channel. Please lang mag-subscribe kayo. Please lang mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko at tulungan niyo akong umangat. Okay. Hit the notification bell para lagi tayong updated pag may mga bago akong videos na i-upload dito sa YouTube channel ko. And God bless you all. Babu.